Binawian na ng buhay ang 54 anyos na mamamahayag na si Noel Samar na biktima ng pamamaril nitong Lunes. Mula Bicol, si Nomer Corporal sa detalye.
Second progress report regarding the criminal investigation of shooting incident involving Noel Samar, the local media practitioner, on or about 2 p.m. of October 21, 2025, confined at BRMC Daraga Albay, was pronounced dead by the attending physician, Dr. Reliosa.
Iyan ang kinumpirma ng Albay Provincial Police Office hingil sa broadcaster na binawian ng buhay habang nagpapagaling sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City. Nitong Lunes, lula ng kanyang motorsiklo ang biktima habang binabaybay ang Maharlika Highway sa Barangay Morera, Guinobatan nang bigla na lang pinagbabaril ng suspect na mabilis na tumakas matapos ang krimen. Batay sa investigasyon ng pambansang pulisya, tatlong tama ng bala sa tagiliran at isang tama sa tiyan ang tinamo ng biktima dahilan para isailalim siya sa isang operasyon. Mariing kinundena ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang pamamaril sa radio broadcaster na si Samar. Kaugnay nito, bumuo na siya ng investigation group, katuwang ang Presidential Task Force on Media Security para mapabilis ang pagresolba sa kaso at agarang mahuli ang nasa likod nito. Samantala, tatlong anggulo ang tinitingnang motibo sa pamamaril. Maari anyang konektado ito sa kanyang trabaho, politika at sa kanyang personal na buhay.
In behalf of the men and women of Police Regional Office 5 and the Albay Police Provincial Office, we extend our condolences to the bereaved family.
Nagdadalamhati ang mga kapwa mamamahayag sa Bicol, partikular ang matalik na kaibigan ni Samar. Iisa lang ang kanilang isinisigaw na mabigyan ng hustisya ang kalunos-lunos na sinapit ni Samar. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.